Good day mga Lods! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe. Pahit na rin ng notification bell para lagi kang update sa aking mga bagong i-upload. Pa-like na rin ang video kung nagustuhan mo. Share mo na rin para mapanood ng iba.
So good day po sa ating lahat mga Kabagyantv thirty-two. Welcome back sa ating mini vlog. At kung bago ka lang sa aking channel o napadaan, please like mo na ang ating video at mag-subscribe ka na sa ating YouTube channel. Madaling hanapin sa YouTube, Kabagyantv thirty-two. So bali for today's video mga kabagyan, maglalagay tayo ng twelve volts para sa ating amplifier. Bale, maglalagay tayo ng dalawa. Iba lang ito ang panya dito sa likod na naglalabas ng init. Dito natin lalagyan ng blower na dalawa dito sa mismong heatsink kasi kadalasan ito yung umiinit, pero hindi naman gaanong kainit. Suporta lang para hindi mainit itong ating amplifier. So bali mga kabagyan, dito naman sa taas ng power button, maglalagay tayo dito ng digital voltmeter. So bali hindi muna tayo na makalalagay ngayon kasi wala pa tayo yung mini grinder natin para butasan natin to. So yung ilalagay muna natin mga kabagyan, itong pan niya para dito sa heatsink para hindi ganong mainit. Pero kahit wala siyang pan mga kabagyan, hindi naman siya ganong mainit. Nagiinit pero hindi gaano, sakto lang. Pero mas maganda na yung may protection para hindi masira tong amplifier natin pag ginagamit natin. Lalo't parating na yung December at talagang magagamit na, na naman natin to, lalo sa New Year. So bali gagamit tayo ng twelve volts na magiging ano niya mga kabagyan, magiging supply niya twelve volts na yung tatak ay Huawei. So input one hundred to two hundred forty volts, tapos input niya twelve volts. So ayan yung itsura mga kabagyan.
So ito yung ating magiging supply nitong dalawang fan na ilalagay natin dito sa heatsink. Hindi na tayo kukuha dito sa ano mismong fan niya na dati. Kumbaga itong ano niya, dito na natin iko ilalag, magko-convert na lang tayo dito o kukuha tayo ng power kumbaga sa power button. So let's go. Sisimulan na natin at babaklasin.